So, tulong-tulong sa pagkarga mga kaberks, no? Kasi mabigat. So, kana kay gamay-gamay, dito na. Tapos, si Linda, adto sa ako, ah, back ride. Ayan. Wala kasi kaming ibang maano, makarga, makargahan o ma mahatid o gamit na pwedeng ano, makargahan. Ayan na. Ayan na motor, dalawang motor. Ito pa. Sige. Oh, dadon na siya. fifty kilos kasi at ito hinati natin para makaya magkasya sa dalawang motor. So backride si Linda. Ayan o, ang kargada natin. Para ito sa sampung bata. Ayan, dalawang motor kasi di kaya, fifty kilos. Saka ito kay Nanay fourteen. Ayan. Hello. Mga ka-birds. Ulan. Ayan. Na, punta na kami kay ano, Nanay Lukring. Hello mga kaberks, niya nami diri. Ah, paalsa na lang palihog didto sa sulod kung pwede. Ah, ayo migbulig. Humingi kami ng tulong. Kasi hindi namin kayang buhatin. Ayan. Siya bigat.
Kaya yan, Lin? Okay. Ah. Sige, sige. Sige. Salamat, kuya, ha. Doon, doon sa sa dulo. Hello. Sa dulo. Wala, parang walang tao. Aw na ah. Bigat to, mabigat talaga. Tao po. Salamat, kuya, ha. Thank you. Tay! Kamusta? Dami mo ng ano, panggatong. Hello, hello, hello. Hello. Hello, hello. Asa na? Ay. Nindot lagi kag kanang kuantay kanang kahoy. Bugat kayo ni. Uy, kadag baligya. Oo, yun na. So, ito na. Tay, kaya mong buhatin. Di namin kaya. fifty kilos ito. fifty kilos.
Kuha ko lang unda dito mo kuha.
Di, oh, di, may tao dyan. Tumulong sa amin. Ayan. Ayan na. Andito na kami. Ayan na.
O ang uban sa dagat na masol.
Hala. Asa mga bata? Ay, maayo kay namasol. Halika ang bayong. So, kumusta? Ang pangabuhay? Ay.
Salamat ani ha, imong tabang.
Oh, okay. Ano yan, Nay? May manggod kung kinilo kay makita gid nato kung pila gid ka kilo. Tanan.
Sobra man na usa ka sa fifty kilo.
Oo.
Lingkod ma.
So pila ka bata ang niya diri karon?
Mura na yung gabi ko.
To ato sa apuhan, nanguha ko dito.
Hmm. Ah, may apuhan pa. Oo. Unsa ba na imong naong?
Do sa kay dito na ma'am, do kay dito nanguha.
Ah, nangaang kay Mito.
Mm.
Ah, sige.
Akong mama buhi pa niya. Gurang.
Imong mama buhi pa. Tapos asa man ron?
Ay, para
Ah, so pwede di ka hatagan og bugas.
Magbinta na Oo.
Oo.
Ah, kamot ko wa man mo
Nagkamot pud siya. So actually, kanang may nagpadala sa ako, ah, akong friend, no, nagpadala siya og uh, inog palit og bugas. O Unya, mao na among gipalit og bugas, fifty kilos na tanan, naluoy sa mga bata. Oh, thank you so much, uh, Lan. Naabot na jud ang atong support nila. O para para sa napulo ka bata nga naa sa imuha. So medyo ma maibsan na siguro yung ah, problema nila nanay tatay sa bigas kasi ngayon yung sa dagat
Ah.
may makuha ba? Karon na ang hangin.
Ah, pwede hindi mo kuha tapos.
Ah, okay maayo may panud-an man po mo, no. Oo. Kanang actually wala ta ingon nga nagpangayo, wala pa. Kanang naa lang tay mga friend na kay naa man tay YouTube channel nga makakita sa inyong video nga mohatag. Maingon na sila nga palit mi ngadtong bugas ihatag. Okay. So mapasalamaton kay mi sa initiative ni Lani, Vency.
Salamat yun.
Ah, salamat jud kaayo, Lan. Salamat talaga sa tulong mo.
Wala tayo.
Hindi dahil sa inyo, eto na, natulungan natin sila nanay, tatay. Siguro mahaba-haba na yan ay no, fifty kilos. Medyo gaan-gaan na yan. Mm.
Makapang, makapagod po dito.
Ah, may nagsabi pa sa atin, sabi niya, magpapadala pa siya uli. Ibibigay na naman niya, pero hindi pa natin alam kung kailan, no?
Ah, di ko na kay tagal ko na ma'am.
Di natin alam kung kailan, pero sabi niya magpapadala talaga siya. Yun, imomonitor lang namin kayo para sa mga bata, para tuloy-tuloy yung pag-aral, ha? Walang mag-absent, ha?
Wala.
Walang mag-absent kasi mayroon na tayong ayuda. Pinaka-importante natin na mapaaral yung mga bata, ha? Yun ang talagang pinaka-importante, mapagpaaral itong mga bata, ah, makakain ng tamang oras, saka kayo din naman makapagpahinga, no? O, pasalamat tayo sa ating sponsor. Sa, hindi ko naman kilala kung sino, pero salamat kay Lani. Alam ko mga pamangkin niya. Mga pamangkin niya nagbigay. Ah, at saka, ah, para kina nanay at tatay, lagi kong imomonitor ang mga bata. Kasi ang mga bata talaga ang higit kong ah, minomonitor para hindi na mag-absent. Gaya na sinabi ko dati sa una kong vlog, na kailangan ang mga bata nasa paaralan.
Amas ko ini.
No, kailangan ang mga bata nasa paaralan at hindi mag-absent kasi ang problema kasi pag laging absent, kami namang mga guro ang magka-problema. So yan ang totoo, di ba, Nay? Problema namin talaga kung ang bata papasok sa school, walang kain. Kaya ginamit ko tong channel na ito para matulungan sila. Kasi ang dami, kung makita ninyo, ang dami. Kaya, ba't nasa dagat sila, tay?
Masol.
Oo, namasol. O yung lalaki, makakatulong na din sa pang-ulam. Actually, wala tayong naibigay na pang-ulam sa kanila ngayon. Kasi puro bigas.
Okay naman na nan.
Diba bigas ang pinaka-importante, no?
Sige na. Oo, oo. Daghan man makuha na mo ito dan hidap ni sa baybay ang dagat.
Oo. Oh, makaano man di sila ng ulam. Hello, Bibi, kumusta na ubo? Ha?
Lagi na tayo.
Ina? Ina ang ano, di na masyado?
Sige. Oh, sige naman na sila sa eskwela. Wa man na.
Okay. Salamat. Nakita ko yung anak, yung dalaginding na nag-aral.
Oo.
So, yung gusto kong i-monitor. Oh, gusto kong lalaki ang mga bata na makapag-aral. Ha?
Oo.
Modako ang mga bata na sa school.
Oo.
Para kami po mga teacher, dili magka-problema. No? So, may assessment tayo, Nay, sa school, pabasahon mga bata, ha? So, i-focus ang mga bata, pagkauno nato, tapos pabasahon.
Naman sila kuha na nito sa mama, kaya mo.
Okay? O, naipadala, no? Naipadala nga basahon.
Di sila kay palitan mo tanan ng kuha na.
Ha? Sino bumili?
Kami lang.
Ayan, very good. Oh, halika.
Kami na ilang kubiyan mga bata gikan sa'yo.
Ayan. O, ayan, tama tay. Ang saya-saya ko.
Mahapon, gikan sa eskwelahan, yan ako.
Ang saya-saya ko kasi binilhan nila nanay, tatay ng ganito para yung mga bata makakabasa, magbabasa.
Oo. Hmm.
Dito sa school, sa Katama, may pagkain. O yun, saya-saya ko ha. Ito gusto ko mangyari. Ha? Mo ni akong gustong mahitabo na ang mga bata magbasa.
Katungo sa tong gamay nga.
Na sa alphabet. Ah. Kasi ka mo na mo basa.
Dahil, mga na mukhang gani.
Aligang, aligang mo.
Oh my God!
Bangin ninyo tayo ha, Nay. Tulungan ninyo kami mga guro para sa future ng mga bata. Kasi hindi ibig sabihin na lagi kaming nagsusuporta, tumutulong, walang resulta. No? O basa nga gang. Basa.
Saga,
Sige.
tukang sugod ka.
Yo, sige sugod gang. Mm.
Basta din yun.
Kinder na? Ayan, very good. Kinder. O, saan ang apple?
Apple.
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 Itudlo.
Tudlo ang apple.
Oh.
Tudlo.
Kaya
Sobrang apple, hindi ka apple.
<laughs> Ah, di kaabot. <laughs> Taas kaayo.
mukuha na sa kahoy.
So thank you ha, thank you Nay tay ha nga inyong gipalitan ani. Thank you kay mo jud ni among gusto nga mga bata makamao. Ha? So salamat jud kaayo Lan sa imong initiative. Thank you so much kay ang mga bata masuportahan na nato. Mo ni pinakanindot among makita na maka-eskwela gid ang mga bata, makamaong basa. Okay. Salamatan nato sila si Lani, Nay, tay. Um, para
Salamat kaayo sa inyong tabang, ma'am.
Sir, sa kuan, salamat kaayo sa inyong tabang.
Oh, hoping nga dili lang pa karon ang kutob diri ang tabang ha. Pang iampo nato nay. Iampo nato ang atong mga sponsor nga hatagan sila kabaskog sa lawas sa, sa kanunay anaa sila sa ato ah.
Sabi sila.
Dali tay. Kana ang grasyahan sila sa Ginoo.
Salamat kaayo. No.
Salamat kaayo sa inyong tabang o hinaot matagaan mo pirmi og kabaskog sa panlawas sa Ginoo.
Na kay mahibaw
O tagaan og grasya pirmi nga maghatag taon sa para sa among kalisod.
Salamat kaayo, ma'am. Inyong tabang sa mua. Sura.
Sige lang tay, pag-ampo lang gyud.
Sa bisag kalisod. Pag-agwanta lang tayo mo. Ampo lang ta sa mahal nga Diyos nga bisag bisag sa unsa nga pamaagi masulbad sa hinay ang atong problema.
Salamat kaayo gyud ha. Salamat kaayo Lan. So asahan nako sa imuhang giingon nga ato pa silang masuportahan. Thank you kaayo para sa kaugmaon sa mga bata.
Naot kita. Tagaan tao.
Salamat kaayo sa inyong pag-ampo ha. Kuya, nalipay kaayo ko nga nakakita kog alphabet sa bungbong sa dingding nakadikit. Kasi hindi lang tulong ang gusto namin mapaabot, kailangan din may return para sa mga bata. Thank you so much.
Salamat kaayo sa inyong tabang. Hinaot matagaan mo kabaskog sa panlawas sa Ginoo.
Salamat.
Sige kay di man kita pasagdan sa Ginoo, di ba?
Oo, oo.
Sa atong kalisod, kalit lang gid nga naay instrumento ang Ginoo nga ipadala para matabangan mo.
Oo.
So salamat jud.
Tagaan bitag pamaagi sa mahal nga Diyos nga basta naa lang ka pirmi lang ka maghimog kanang kadaot sa mata sa Diyos. Tabangan ra ka oy, di ka pasagdan. Kami daghan namin mag-agi sobrang kalisod nga isulbad lang yapon namo sa hinay-hinay. Kay ang problema gud ma'am, dili man gud na ikapanghatag og lain. Kanang problema namo nga gisabak, amo ra gyud yung atubangonon hantod sa hantod.
Tinuod. Tama gyud tay.
Oo. Ana. Mag-ampo lang ta kanunay nga tagaan mi kabaskog sa lawas nga masugaturan namo ang mga kalisod nga aniya sa amoa kung kuan.
Mm. Mm. Salamat kaayo tay ha. Pa sa para sa mga bata pagpakabaskog gyud.
Oo. Oo.
Pagpakabaskog gyud mo. Kay dili basta-basta ni inyong mission oy.
Ampo mi sa mahal nga Diyos. Oo.
Para sa mga bata, tabangan nato para ang mga bata pod magdako nga naa sa eskwelahan.
Tinuod. Oo.
Kay mao nay amo ang mission pod isip public servant.
Kami To na yung mga dagko na mga naka-eskwela na nasa naka-school na.
Mm, thank you.
Ang isa na.
Gani ang high school unta, pwede.
Oh. So ana.
Mm. Naundang no?
Wa ma ahong duha lang yung undang ila mo ginang gusto ko ang undang.
Anduhan ning undang?
Hmm.
Sus, kasayang.
Nya ang kaning babae awa na sige na niya ko.
Ah, paeskwela gid ha.
College na na siya.
Dapat katong mga lalaki mapaeskwela gid to.
Oh, pa eskwela ko man na sa
Mm, kay katoy lalaki.
eskwela ko man na kay unsaon man ay mahimo hindi sila mo eskwela nga sila ra pag-asa sa ilang mga
Ma mao gyud. Mao gyud.
ginikanan.
Thank you, thank you, tay. Atong abibahan ang mga bata nga magpaka-eskwela gini tanan, ha?
Oh.
Okay, okay.